What's up mga kabatak sa ibon? Nandito tayo sa ating ibunan natin, no, mga kabatak. Ngayon mga kaibon, eh meron tayong bad news, no. Dahil yung hen natin na budgie, no, namatay na. Ayun, no. Namatay. Yan. Di ko pa nga nakuha eh. Yan. Namatay siya. Siguro kahapon, eh nanghihina na siya. Di ba parang may sakit siya kahapon, no, mga kabatak? Yan. Sayang naman, hen pa mo. Di ko alam kung ano yung kinamatay nito. Siguro nagtatay ito. No? Yan. Uso kasi ngayon yung nagtatay eh. Yan. Sayang naman, budgie, eh, no? Kukunin ko muna ng mga kabatak para makita nyo ng personal. Ito na pala siya, no, kabatak. Ayan. Namatay na yung budgie natin, no? Ayan. Lalanggam siya. Andiyan ko na nilagay. Ayan. Kanina pa siguro to namatay. Marami na langgam eh. Sayang naman, budgie hen. Unang-una, nagpapasalamat ako sa budgie natin, no. Dahil sa panahon, eh, nakasama din natin siya. Yan, nagpapasalamat din ako. Yan. Yan. Papasalamat din ako sa budgie na to dahil nakasama natin sa breeding. Yan. Hanggang dyan na lang talaga siya, no, kabatak. Yan. Sayang naman. Pero kasama talaga sa breeding natin yan na mamamatay tayo ng mga breeders, ng mga ibon, mga painakay. Kasama talaga yan. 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 Fly high, budgie ko. Sayang naman. Tingin ko kinamatay na ito, nagtatae, no? Yan. Kasi madalas sa budgie, nagtatae yung sakit nila minsan, no? Yan. Sayang naman, budgie, eh, no? Yan lang kabatak, no? Pinakita natin, sayang yung budgie natin. Pero, sabi nga ng iba, may nawala pero may babalik na mas maganda, no, kabatak? Yan. Yan muna yung update natin, no, kabatak, at saka yung vlog natin ngayon, no? Dahil medyo masama yung vlog natin ngayon dahil namatayan tayo ng budgie, no? Tsaka bad news, no? Yan. Yan muna yung vlog natin, kabatak, no? Maraming salamat sa suporta. Peace out mga kaibon.